Ano? Ang laki na oh. Tanggalin natin.
Ang laki ng video oh.
Tatanggalin natin ang mga dry. O, di ba dry, dry, dry. Ano ang taas niya? Dry. Para tumaba ulit. Oh, masyado na. <laughs> Sino gusto? Ito, ang laki-laki oh. Ah! Sinong gusto ng halaman? Malago. 4 o'clock. Ay, 5 o'clock. Malago na ang damo. Loki, nangangamoy ka ng puwet ha? O, di ba? O, di ba? Nagkunti. Tinanggal na natin. <laughs> Nawala na. Masyado nang makapal. O, di ba? O. Diba? Uy! Dami, oh. Malago na. So, yun lang. Para dumahon ng madami. Oh, ayan, oh. Ayun. Wala na. Maabot. Ang ganda ng hiwa ko, sa gitna. <laughs> So, bye-bye. Oh, malamok. <laughs>